So hi guys, welcome back to my channel. Kape tayo guys. Kape, kape, kape. So day off ko ngayon. So may reaction video <laughs> na naman ako. So it, it's my ano uh, own experience. So nag-try ako guys. So first time ko mag-order online. Online ng item. So ang in-order ko is secret kung ano yun. <laughs> Pero may kamahalan yun guys. So nag-order ako sa kanila since last, uh, this month, May four I think. So yung in-order ko sa kanila, so hindi ko na lang papangalanan yung online seller na to kasi hindi ko pa nare-receive yung item. Baka iban nila ako, lalong pahirapan ako dun sa item ko. So, hindi to yung, para sa akin parang hindi ko siya kilala na, <clears throat> parang bago lang siya na, bago lang siya na apps for online selling. Na-attract lang ako sa kanila kasi mas mura siya compared dun sa mga sikat na, na online shop, kagaya ng Noon. Noon is very legit talaga siya guys, at saka si Amazon. So ito siya is hindi siya ganun kakilala. Saka ang layo ng seller niya. So nag-order ako sa kanila ng item. So until now I didn't receive. So um, siyempre pag online, online payment din. So last night, uh, last night no. <laughs> So kagabi, habang kumakain ako, nakareceive ako ng message through WhatsApp. Ang sabi niya, kailangan ko mag-order ng one dollar para to avoid the taxes. Parang para daw hindi ako ma-charge ng malaking taxes. So tiningnan ko naman dun sa apps, meron talaga doon. So na kailangan kong pumili doon sa kanyang ano, ng one dollar. So nag-order ako. So ang unang order ko pa mali. Nag-order ako ng isang more than, I think mga five dollars doon. five dollars ata yun, na-order ko. Unang item. Tapos, so related doon sa in-order ko. Tapos umorder ulit ako kasi sabi niya hindi daw niya na-receive yung ano, yung order ko na bago. So nag-order ulit ako doon na mismo sa link na sinasabi niya. So hindi ako doon sa link na gina- ginawa niya doon sa WhatsApp kasi iniisip ko baka ano siya, scammer. Baka i-ano niya yung card ko, i-scan. I-scan niya yung card ko. So hindi ako nag-pick doon. So pumunta ako mismo doon sa apps na apps na aking pinag-orderan. Doon ako nag-order kasi meron talaga doon link na sinasabing kailangan ko mag-order para hindi ako ma-charge ng malaki ng tax. Ng tax daw, parang ganon. Ang pinag-aan ko, alam niya talaga yung nag-message sa akin sa WhatsApp, parehas yung order ko doon sa inorderan kong online shop. Parehas na parehas yung order, uh, oh, tracking number order. Tapos ngayon, chinachat ko siya, hindi siya nagre-reply na. Hindi siya nagre-reply sa akin. Tapos nag-ano ako sa customer service nila. Nag, nag-complain ako about doon bakit ako kailangan mag ano pa ng one dollar kasi yung in-order ko naman is free shipping. Wala siyang charge kasi sabi doon, above one hundred plus one hundred sixty S R na in-order mo is free shipping. Tapos nagtataka ako bakit ako ano, kailangan pa mag-order ulit ng one dollar. Hindi ko alam. Tapos tinatanong nila, tapos sabi nila i-raise daw nila yung complaint, ganyan, ganyan, kung bakit pa daw ako pina-order ng ganito, tapos bakit daw ako ma-charge ng customs, ganon, ganon, ganon. So ayun. So mamaya tatawag ulit ako dun sa sa gusto ko talaga tumawag dun sa online shop kasi may tawagan sila eh. Gusto ko makausap talaga personally, not hindi yung sa parang sa chat lang.
So yun lang guys, parang bad experience sa akin yung unang order ko ng ano, sa online. Di talaga ako nag-order ng online guys. Maliban lang doon talaga sa, hindi ako nag-order noon, yung kaibigan ko, nag-order ako dati ng mic ata para sa laptop. Yung dati kasi nauso, nauso sa YouTube yung ano, yung may mic, tapos i-convert mo siya sa laptop, sa laptop mo, tapos magkakaroon ng may mga bang sound effect. Kasi dati, nagla-live ako sa YouTube. So yun lang guys, parang ano, parang may bad experience ako sa kanila sa online shop. Kaya sabi ko next time din ako order sa kanila ng item. Pero pag mga small item lang naman, ang bilis. Pero yung akin na medyo mahal na in-order ko, ang tagal, mag-isang buwan na. Tapos ano, ngayon yung seller na yun, yung nag-message sa akin sa WhatsApp, inisip ko baka scammer yung gusto niya i-scan yung ano ko, yung information ko dun sa A T M ko. Kaya hindi ako nag-ano doon, doon ako sumisip sa ano. Kaya nag-aalangan ako maglagay doon sa card ko, naluloadan ko ng malaki, baka kasi nakawin. Baka ma-fraud ako. Kaya ano, kung mag-order kayo guys, doon kayo sa mga sikat na na online seller kagaya ng Noon. Kasi Noon talaga is a very legit. At saka Amazon, yan. Shein, yan. Actually naman, yung ano na yun, parang okay naman kasi mga kasama ko nag-order sila ng mga small items, hindi ganun kamahal. Pero dumadating naman agad, agad six days lang. Pero itong akin, grabe, ang tagal. Tapos may mga tinitingnan ko yung tracking, hindi pa talaga nila siniship, on process pa. Hindi ko alam. Sana ma-receive ko yung item. <laughs> Kung hindi nga nga. Tapos sabi pa na may refund ko, paano kung hindi ko ma-refund yung pera? Hindi nga nga ako. <laughs> Kaya never na talaga ako mag-order sa kanila kasi ano, may bad experience ako sa kanilang ano, parang hindi maganda yung ano nila shipment. Di bale na mag-order kayo sa mas mahal na mga online kasi panigura, siguradong matatanggap nyo yung item at saka hindi matagal, mabilis lang. So yun lang guys, don't forget to follow my page and subscribe my YouTube channel and my TikTok account. Damo nga salamat, pag-upay kamo. God bless.